Sa loob ng maraming taon, kinilala si Kim Chiu at ang kanyang ate na si Lakambini Lakam Chiu bilang magkalapit na magkapatid, hindi lamang sa personal na buhay kundi maging sa aspeto ng negosyo. Kaya't nang pumutok ang balitang may tensyon sa pagitan nila, marami ang nagulat. Ang hindi pa rin agad inaasahan ng publiko, ang tahimik na hidwaan ay mauuwi sa formal na kasong qualified theft na isinampa ni Kim laban mismo kay Lakam. The Philippine Showbiz List presents, Bakit sinampahan ng kaso ni Kim Chiu ang kanyang ate Lakam? Unfollow in Kim's cryptic post. Matagal nang lantad si Kim Chiu sa pagmamahal niya para sa kanyang mga kapatid, lalo na sa isa sa kanila, si Lakam. Sa paglipas ng mga taon, hindi sila mapaghiwalay at minsan pa ngang tinawag ni Kim ang kanyang nakakatandang kapatid bilang kanyang number one critic, number one fan at superwoman. Si Lakam bilang panganay ang naging katuwang ni Kim sa kanyang paglalakbay sa showbiz. Ngunit pagsapit ng twenty twenty-five, napansin ng mga netizen na tila naging tahimik ang magkapatid tungkol sa kanilang naging lantad na pagiging malapit sa social media. Dahil sa biglaang pagbabagong ito, nagsimulang kumalat ang sari-saring espekulasyon at chismis online. Mga teorya ang nagsasabing nagkaroon umano ng alitan o pagkasira ng samahan sa pagitan ng dalawa. Ang usaping ito ay nagsimulang bigyan ng lalim matapos mapansin na naka-unfollow na sila sa isa't isa sa Instagram. Napuna ito ng netizens matapos maglabas si Kim ng live update sa kanyang Instagram noong August four, twenty twenty-five. May caption pa ang I G post niya na, "Didn't expect it, didn't prepare for it, just needed this moment to breathe." Makahulugan ang mga salitang ginamit ni Kim at mahihinuhang may pinagdadaanan siyang matinding problema. Kaya naman sa comment section, mabilis na nagbahagi ng espekulasyon ang mga masugid niyang taga-subaybay. Suspetsa nila may kinalaman ng iniinda ni Kim kay Lakam na siyang namamahala sa ilang franchise business nito. Noong June sixteen ay magkasama pa sina Kim at Lakam na ipagdiwang nila ang Father's Day kasama ang amang si William Chiu. The Blind Item. Bagamat walang direktang pagkukumpirma sa chismis sa di umano'y namumuong hidwaan sa pagitan nina Kim at Lakam, ang usaping ito ay hindi naman mapigilang mabigyan lalo ng pansin na siya nagpalala sa intriga. Habang tahimik ang magkapatid, kumalat ang blind items at usap-usapan sa showbiz community at sa hinihinalang dahilan ng pag-unfollow nila sa isa't isa. Partikular na nakatawag pansin sa netizens ang inilathala ng isang entertainment news site noong August fourteen, twenty twenty-five na may titulong Aktres, Nagulantang nang malaman ang ginawa ng sariling kapatid. Ito ay saktong lumabas ilang araw matapos na pumutok ang sinasabing nagkalamat na relasyon ni Lakam at Kim. Ayon sa ulat, lumalabas na labis ang pagkadismaya at sama ng loob ng isang sikat na aktres matapos niyang matuklasan ang umano'y ginawa ng kapatid na matagal na niyang pinagkakatiwalaan. Sa loob ng maraming taon, ipinagkatiwala ng aktres sa kanyang kapatid ang usaping pinansyal, lalo na ang pamamahala sa itinayo nilang negosyo.
Malaki ang puhunan ng aktres, umabot ito sa milyones, at maayos umanong tumatakbo ang negosyo, patuloy na kumikita ito at may magandang direksyon. Ngunit nagbago ang lahat nang magkaroon ng auditing na isinagawa ng kanilang accountant. Dito nagulantang ang aktres nang madiskubring halos ten thousand pesos na lamang ang natira sa kanilang negosyong pinaghirapan. Ayon pa sa ulat, sobra-sobra ang hinanakit ng aktres sa kapatid. Hindi ito basta tampuhan lamang o simpleng alitan, malalim at masakit ang dagok dahil buo ang tiwala na ibinigay niya rito. The Casino Rumors. Sa gitna ng financial discovery, nagdagdag ng kontrobersya sa sitwasyon ang naglabasang ulat tungkol sa pagkalulong di umano ni Lakam sa sugal at madalas umano mapapansin sa isang kilalang kasino. Tinalakay ng programang Showbiz Now Na ni Cristy Fermin ang issue ang hindi pagkakaunawaan ng magkapatid na umano'y nag-ugat sa pera at negosyo. Ito ang tila patotoo sa lumabas na blind item. Ayon kay Cristy, ipinagkatiwala ni Kim ang pamumuhunan sa negosyo kay Lakam. Ngunit nang tumakbo na ang negosyo, nalaman daw ni Kim na halos bagsak ang puhunan at halos sampung libo na lamang ang natira. Dagdag pa ni Cristy, ito raw ang pangunahing dahilan ng alitan ng magkapatid, ang pera. Sabi naman ng co-host na si Wendell Alvarez, nakita rin niya si Lakam sa casino. Hindi umano ito basta makikita ng publiko dahil nakapwesto siya sa V I P section na reserved lamang para sa mga cardholder na may malaking pondo. Ayon kay Wendell, gabi na raw dumating si Lakam sa casino at inabot pa ng umaga ang kanyang pananatili doon. Ipinaliwanag niya ang kalakaran sa casino, kung nanalo ka ng malaki, kailangan mong tumaya ng mas malaki rin. Kung maliit lang ang taya, maliit rin ang panalo. Madalas raw umikot si Lakam sa loob ng casino at hinahanap ang swerte. Ngunit madalas raw itong hindi pabor sa kanya. Ang panalo ay nauuwi sa pagkawala o malas. The rumored reconciliation of Kim and Lakam. Matapos ang ilang buwang espekulasyon at kontrobersya, napaulat ang di umano'y pagkakaayos nina Kim at Lakam. Ang usaping ito ay tinalakay sa Showbiz Now na vlog ni Cristy Fermin noong November three. Ayon kay Cristy, masaya siyang marinig na nagkasundo na ang magkapatid at ito ay away na pampamilya na hindi pinaglantaran sa publiko. Binanggit niya na walang narinig na pintas si Kim kay Lakam at ganoon din, hindi nagsalita si Lakam laban kay Kim. Pinuri rin ni Cristy at ang kanyang co-host ang paraan ng magkapatid na hindi ipinakita sa publiko ang kanilang alitan. Kim files qualified theft complaint versus Lakam. Ang inaakalang pribadong pagkakaayos nina Kim at Lakam ay taliwas sa tunay na nangyayari ngayon dahil ang sigalot sa pagitan ng magkapatid ay umabot na sa korte. Sinampahan ni Kim ng reklamong criminal complaint para sa qualified theft si Lakam, kasama niya kanyang mga abogado na sina Celine Dolor at Archie Grigana, at nagsumite ng kanyang sworn statement kasama ang lahat ng dokumento at ebidensya sa Office of the Assistant City Prosecutor sa Quezon City. Bukod sa kanyang legal counsel, nagpakita din ng suporta kay Kim ang kapatid niya si Twinkle at ang bayaw na sinamahan siyang nanumpa sa piskalya nitong Martes, December two. Ayon sa mga abogado ni Kim, sumasaklaw ang reklamo sa kasalukuyang fiscal year twenty twenty-five at may kaugnayan sa pamamahala ni Lakam sa negosyo. Bagamat hindi ibinunyag kung anong negosyo ang tinutukoy, sinabi nila may malalaking halaga ng pera mula sa assets ng negosyo na nawala, kaya napilitan si Kim na isampa ang kaso upang protektahan ang kanyang kumpanya at ang kabuhayan ng mga empleyado.
Idinagdag ng abogado na maraming beses na ring sinubukan ng magkapatid na ayusin ang isyu ng pribado, subalit naging napakahirap para kay Kim na magdesisyon na lumapit sa korte. Kung noon ay panaka-naka ang pahiwatig ni Kim sa kanyang cryptic post sa Instagram, ngayon ay naglabas siya ng opisyal na pahayag ukol sa issue nila ni Lakam. Batay sa official statement, sinabi ni Kim na mabigat para sa kanya ang nangyari, ngunit may paggalang sa katotohanan at sa mga taong sumuporta sa kanya sa kanyang karera at negosyo. Ayon sa kanya, matapos ang maingat na pagsusuri at ilang buwang internal review, napilitan siyang magsampa ng legal na kaso para sa qualified theft laban sa kanyang kapatid na sa seryosong pagkukulang sa kanilang business operations. Sinabi niya na ito ay isa sa mga pinakamasakit na hakbang sa kanyang buhay. Ipinahayag ni Kim na kanyang negosyo ay itinayo sa pamamagitan ng sipag, passion at tiwala sa mga mahal niya sa buhay. Ngunit may malalaking halaga mula sa assets ng negosyo na nawala na nag-udyok sa kanya na gumawa ng formal na aksyon upang maprotektahan hindi lamang ang kumpanya, kundi pati ang kabuhayan ng mga taong nagtatrabaho sa kanya at ang integridad ng kanyang pinaghirapang negosyo. Binanggit din niya na ang sitwasyon ay isang pribadong usapin ng pamilya na ngayon nauwi sa legal na proseso at pinili niyang gawin ito bilang hakbang ng transparency, responsibility at accountability para sa kanyang sarili at sa brand at komunidad na sumuporta sa kanya mula sa simula. Hiling ni Kim ang pag-unawa at respeto habang hinaharap ng kanyang pamilya ang napakabigat na kabanatang ito. Sa kabila ng sakit at maselang sitwasyon, ayon kay Kim, nanatili siyang nakatuon sa kanyang trabaho, mga taga-suporta at sa paglago ng kanyang negosyo at patuloy na nanalangin para sa pagkakaisa at resolusyon para sa lahat ng kasangkot.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!